Hello, Dabarkads! Yun, today is the day. Hashtag atin ang Eat Bulaga. So ito po, uh, nasa sasakyan ako ngayon, nasa EDSA. Papunta na po kami sa Mandaluyong at ang kasama ko po ay uh, isa sa mga player sa Models of Manila. O yan, si Coach Adolf. Iyon, kamusta bro?
Okay lang mga Dabarkads. <laughs> Atin ang Eat Bulaga!
Iyon. Iyon, oh, masayang masaya kami.
<laughs>
Uh, so papunta kami ngayon, excited kami. At uh, ito po yung latest. Pag chinek mo yung pong uh, YouTube ng Eat Bulaga na nasa paghahawak po ng tape, ito po ay in-unpublish na. Okay? Hindi mo po siya makikita. Wala po siya ngayon. Wala po yung mga videos, wala po. Kasi kagabi, pinost ko po yan sa page po natin. Alam nyo kagabi, hindi ako makatulog. Yung mga nagsasabi na ano, malaki ang <laughs> bags ko. Ayun, eh, di kagabi di ako, hindi ako makatulog talaga. Kasi nai-excite ako. Tapos syempre maaga kami alis ngayon. Kagabi, nag-search ako dun sa mga videos sa ano sa YouTube ng Eat Bulaga. Yung palang pinakaunang video niya doon ay yung sa Araneta concert ni Jose Atuali. Eh, to promote yung concert na yon. Tapos uh, yun yung pinakauna. Tapos yung pinakaunang live naman ay yung uh, E B Ang Tamang Panahon. Okay, so yun yung pinakaunang uh, live, uh, yung sa Philippine Arena. Uh, kaila, of course, hindi natin makalimutan yung AlDub, yung unang uh, yung pagkikita. So, pinapanood ko kagabi kasi nakaka-remen, nakakasenti, nakatapos siyempre I asked the question, ano ang planong gawin ng tape? Uh, iha-hide ba nila isa-isa yung mga videos? Or uh, paano ba? Yung pala ang ginawa nila, uh, in-unpublish na lang muna yung buong YouTube. O ngayon, uh, saan sila magla-live ngayon? Yun ngayon ang tanong kung saan, o gagawa sila ng bagong YouTube ngayon, dun sila magla-live. Or sa, sa Tape Incorporated, dun sila magla... Baka sa YouTube ni Yorme, pwede din yon. Malaki din naman yung YouTube ni Yorme. So, sa ngayon po, ang malungkot na nangyari po dito, wala po, wala na pong, hindi natin mababalikan na sa ngayon yung pong mga old videos ng uh, ng Dabarkads, ng Eat Bulaga. Uh, kasi from two thousand twelve up to last year eh, nung umalis yung ano eh, yung T V J eh. So ang daming mga videos doon, ang daming mga uh, mga magagandang mga portions and mga guest guests, hindi natin mapapanood yon. So so syempre ang tanong po ng marami is uh, kaya bang mabawi ng uh, T V J yung pong uh, YouTube ng Eat Bulaga? Syempre susulat sila sa Google, subukan nilang uh, ma-recover, mabawi. Maganda pag nakita natin si Attorney Buko, yun po yung tanong natin. Ano ang steps na tinetake ng, ng uh, T V J para po mabawi yung YouTube channel? Kasi po, yung YouTube, syempre, ang nagde-decide pa rin po dyan, si Google lang. Kasi technically, uh, yung pong mga channel, hindi naman po yan natin pag-aari talaga. Ito po ay Pag-aari lahat ng Google. Okay? Pati sa Facebook, pag-aari ni Meta lahat ng mga pages na yan. So sila lang po ang may final say dyan kung kanino ipapagamit, kanino. Pero hopefully po itong uh, itong naging uh, desisyon ng korte na to would would uh, convince Google na ibalik sa T V J ito pong uh, YouTube na to para po mapanood po natin ulit yung pong mga lumang videos at yung mga mabalikan yung mga mga masasayang moments dati, katulad po nung sinabi ko, katulad nung sa AlDub, tamang panahon. So ayan, so ngayon po nasa EDSA kami. Walang traffic in fairness ha, kasi next week pa yung simula ng traffic eh. So papunta na po kami doon. Hopefully, sana makapasok tayo sa loob, sa studio. O, pero makikisaya tayo doon, makiki uh, kumbaga makiki uh, usyoso tayo, makikimarites tayo. Ano ba ang latest diyan po? Ano pa yung mga latest developments po? Ano ba yung pasabog na sinasabi ni Boss Joey? Ano ba yung uh, uh, kumbaga how would they react? How would they, paano nila uh, kumbaga ipapakita yung parang homecoming nila sa Channel nine, C N N Philippines. So tingnan po natin kung may participation din yung uh, C N N Philippines dun po sa mga kaganapan po ngayon. Pero yun nga po, eleven thirty, kita-kita po tayo mamaya. Dalawang channel na po on Free T V uh, available yung Eat Bulaga. At uh, syempre po inaasahan nga po natin mamaya bagong logo, posible bagong uh, theme song, kasi po wala nang E A T, tatanggalin na yon. So paalam na sa E A T. Maram- maraming salamat, pero babalik na po tayo sa Eat Bulaga ngayong araw, ngayong tanghali. So yun guys, thank you very much po. Uh, magla-live ako pagdating ko mamaya doon. So uh, tuloy-tuloy lang po kami yan, with Adolf ulit. So see you po uh, later. And have a great day mga Dabarkads. Nood tayo mamaya. So guys, may mga Dabarkads tayo. Nakita ko dito sa Caloocan. Ang kwento sa akin ni Kuya, uh, maaga silang uuwi para maabutan yo, yung show ngayon kasi special yung show ngayon, T V J.
Siyempre, para mapanood eh.
So thank you very much Kuya for watching Models of Manila.
Oh, okay.
Lumipat ako ng Facebook ha, Models of Manila F M.
Ba, di ba, follower mo naman ako eh.
So yun, thank you, thank you very much.
Di ba?
Salamat Kuya.
Alam ko yun.
Okay, dito pa tayo nagkita.
Legit Dabarkads here.
Okay, bye-bye.
Yung tunay ah, yung tunay ah.
Oh, yung tunay.
Tunay ah.
Panalo tayo. Atin ang Eat Bulaga. Bye.
Hi.